Ayan, may tamban dito. Di kinuha ni Laopan eh. Kunin na lang natin, sayang eh. Ayaw niya ng tamban yata eh. Ayan oh, pang-ulam na din yan, prito. Ayan oh. Oh, umuwi na si Laopan eh. Iniwanan niya, atin na lang. Pamprito na din yan ha. Tamban. Kunin ko na. Sayang to eh. Sayang to, Laopan. Pang ano na din to ha, pang ulam ha. Dalawa nakita ko dun eh. Sariwa pa. Stop. Ayan, may tamban na tayong pang-ulam. Dalawa. <laughs> Oh, di ba? Baka meron pa dun sa kabila. Hindi kinuha ni Laopan eh. Atin na lang. Ay. Ito mga kainding, meron. Ito mga kainding oh, meron pa oh, tamban oh. Oh, ayaw ni Laopan eh. Atin na lang. Para may tatlo na tayo. Di ba? Ano? Oh, tatlo, tamban. Pang-ulam. Na tayo dito, may repolyo naman dito. Magkano tayo kay Laopan? Laopan, tusaw! Iga! Iga! Repolyo. <coughs> Tanong tayo, kay Laopan ka magkano?
干嘛？
Binigyan ako. Sa akin na lang daw. Si Sheni. Oh, libre. Lapan, yo, nagatay tai chi ma. Tai chi, yo ma. Miyo ma, ao si she. Yung tatlong nakuha natin, piniprito na. Libre na. Okay. Libre ulam.